Mojo. Ayan, ito si Mojo. Wala nang kasakasa yan. Okay na yun, lakasan mo na. Tinutok pa talaga yung mukha ko. Ha? Mama. Mama. Mama.
Ate, pasok!
Isa pa! Gusto mo ibantay mo? Iban. Ayan, naubos yung pera na <laughs> kaya maglalakad lang kami pa uwi. <laughs> Nakakahilo ba? Mojo. Ayan, ito si Mojo. You know, pinapanood namin sa mga nakakaalam nito. Ano? Sino yan? <laughs> So, yun nga pala, maya-maya pupunta kami ng Peryahan. Kasama si Ivan. Ivan. Yan. So, pakita ko lang yung mga nabibili namin, kung ano-anong nabibili namin sa Burautan tsaka sa mga surplus. Yung relo na yan, yan dyan sa, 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 sa Japan surplus namin nabili. Yan. Kaka-vlog namin kung ano-ano yung nabibili namin. Tapos eto, sa Divisoria din. Ito, sa Divisoria din. Kay Boss Joel. Tapos eto, doon sa nagbibenta ng, nagbibenta ng mga lumang pera, mga coins. Yan. Antique na Seiko. Bakal yan. Hmm, yan, bakal. Tapos eto dun sa mga action figure sa one six eight Mall. Yan, si Luffy. Luffy tsaka si Zoro. Eto nabili ko lang ng ano to eh, three, three hundred fifty. And then si Zoro parang five hundred eighty ata. Hmm. Pero nagbebenta sila ng wholesale. So kung gusto nyo mag-resell, uh, yan, puntahan nyo lang sila. Tapos ito yung mga relo. Kay kanino yun, Eji?
Si Mami.
Hindi, itong relo.
Kay ano,
Kay Kuya Dodong. Yan, ito, guess.
Working lahat. Wala pa namang sira. Yan, Michael Kors. Kadalasan kay Kuya Dodong kasi kami bumibili kasi mga original talaga. Pero ito kay ano, Boss Badyaw, no? Yan yung nagbebenta ng silver sa Buraotan din. Tapos ito, automatic na Citizen kay Kuya Dodong din. Yan. Tapos ito. Ito sa Japan surplus din. Yan, wallet. Mukha siyang wallet. Pakita mo ito. Ano. Hmm, okay. Mukha siyang wallet, pero ano siya, telescope. Ay, binocular. Yan. Yan, binocular siya. Malinaw siya. Tapos, ano to, uh, vintage na rin to eh. Yan. Tapos, yung mga lumang pera. Yan. Pinrame na namin. Yan. Piso, tsaka puro dalawang piso. Yan. Ito, piso. Yan. Kung ano nabibili namin. Tapos ito sa Japan surplus din, wala lang, kinuha ko lang. May pirma siya. Siguro player nitong team na to. fifty pesos ko lang naman nabili to. Tapos ito, yung mga ayun, sinulatan ni Eji kung anong character to. Tokei Winspector. Ano, kasi may nag-comment sa YouTube. Kasi hindi namin alam kung anong character to. <laughs> Pero ano siya, uh, Bandai, Bandai Japan. Yan. So original to, nineteen ninety. Ito naman isa, Bandai, kaso yun nga, parang peke ata pag ano, China raw. Yan. Bandai, China. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Ano kasi kaya nagbubukas yung perya?
Ng ano,
Kasi Mojo yan, si Mojo. Mga six.
one.
Yan. So maya maya punta kami peryaan. Malapit lang dito sa amin. Sama ka, Mojo. Hmm? Bubbles. Ito si Bubbles. Ayan. Si Bubbles ay Belgian Malinois or Malinois. Hmm. Malaking aso to. Tapos si Mojo, French Bulldog. So ayan, tara, A J, ayos ka na. Ba, ayos na kayo.
Medyo iwan muna kayo ha, Bubbles. Muna ha. Mainit ngayon kaya hindi sila masyadong gumagalaw. Wala kaming aircon sa bahay. Mucho! May tubig sila, Ivan. Oh. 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 Ivan, palitan mo ang tubig nila. Oh, okay. Iwan ka mo, Jo. Ha? Mucho, mucho! Si Bubbles. Hmm, mabait ng mga to, sobrang babait. So magko-commute lang kami kasi tatlo kami. Iwan muna itong motor. Ginagamit namin. Ano lang to? Honda Click version one. Ayan. Siguro magto two years na rin to sa amin. Wala namang aberya. Second hand na bili and then thirty K ko lang siya nakuha. Maganda pa sa kanya. Converted na yung likod niya. Sa disc brake na rin. Ayan. So yun, nasa kami. Kasi mo buhok mo. Napalitan na yun eh, Jim. Diyan ka kumuha ng tubig. Bye-bye na mga bebe. Bye-bye. Bubbles. Bye-bye na ha. Hello.
Tapat ng perya. Sa may Meralco. Ay, ano? Hindi, sa ano pala? Sa Lias. Yung sa may peryahan.
So ayun, dumiretso muna kami dito sa S M Marilao kasi maaga pa. Dumaan kami sa Peryahan, sarado pa siya. Kaya dumaan muna kami dito since malapit lang naman dun sa Peryahan tong S M.
Yes!
Tapos nag-window shopping na rin kami ng T V. Kasi yung T V namin nasira. Pero ayan, baka pagawa na lang namin kasi medyo wala naman kaming budget pambili ng bago eh. Google din. Pwede no? So itong peryahan nga pala na to, uh, kalapit lang siya ng S M Marilao and then tapat siya ng sementeryo sa may Elias Road. So ayan. At pagpasok nga namin, ayun, wala naman masyadong laman. Hindi ko alam kung may mga darating pa or ayun, wala masyadong laman. Wala pa masyadong mga nakapwesto. So yan, ito yung una naming nilaro. Ang mechanics ng laro, ubusan ng barya. <laughs> Sa unang tingin mukhang madali siya pero hindi pala kasi parang kalokohan na manalo ka dito. <laughs> Ang mechanics, kailangan yung barya sa mismong center ng box siya papasok. Hindi siya sasayad dun sa white line and dun sa red line. So kailangan dun mismo siya sa gitna para makuha mo yung price. So yung mga number, ano yan, parang kung halimbawa eight yung makukuha mo, magiging times eight yung piso mo. So bibigyan ka niya ng eight pesos, parang ganun.
Dito pa siya.
Hindi, sumayad, sumayad. Sumayad. Sige, batuan mo.
Pasok yung ten.
Saan?
Ayun, ay, natawag na tabig niya.
Dapat hindi sasayad sa puti. A J, ano siya saan?
Hindi. Pasok yun.
Saan?
Ayun yung six ko. Pasok yung kanina. Nagalaw lang.
Ah, nagalaw. <laughs> Ayan. So yun guys, fast forward tayo hanggang sa maubos yung fifty pesos na barya namin.
Ate, pasok!
<laughs> Ayan. Ayan.
Maya na.
Oh.
Ilaw ko lang.
Ayan, panalo tayo ng dalawang otso. singkwenta ito yung natira. <laughs>
Akala ko doon. twenty pesos, twelve.
Hindi, ito yung baril. Ito ano, dart.
Third po.
Ito muna ang baril.
Ilan ang kailangan? D J, mapalit nga ako.
Hindi, sige, mamaya mo na sukli yan.
Paano mechanics eh?
Ay! Galing.
Wala nang kasakasa yan.
Okay na po na.
Okay na yun, lakasan mo na. Tinutok pa talaga yung mukha.
Bayan.
Ha?
Tumatama.
Ano na?
Ilang ano to, ate? Hanggang sa maubos? Ay, sorry. <laughs> Oh my God. Ang galing. Okay na. Ayun. Meron pa yata to. Meron pa.
Wala na? Sige, try mo. Dali. Oh, wala na.
Alay!
O, isa pa.
<laughs> Wala na.
Bigyan mo si Ivan. O, ikaw, Ivan.
Ang hirap na madali to ah.
Ay, sorry. Mamaya na.
Ay, fifty nga pala ako sa'yo. Nagsukli na po ako.
Wala. Hindi, wait lang. Ito pala.
Sukli ka na? Ay.
Oh. Ikaw kumasay.
Ikaw na.
Hindi, ikaw. Umusog ka kasi nun, Eji. Usog ka doon. Sige lang.
Baba.
Okay lang, ubusin mo yan. Ayaw mo ubusin.
Hindi, baka naman tumira.
Okay lang, ubusin mo. Ayun, isa. Isa lang. Nakailan tama ka kanina, Eji?
Dalawa. Ayun, nakadalawa.
Dalawa rin siya. Tatlo.
Uy, ang galing. Tatlo. Ilan, ta ilan dapat? Kahit ilan.
Wala na.
Pag tatlo, ilan?
Try nyo itong isa.
Sige.
Uy! Hello!
Ate, ate ba?
Sa lahat pa rin ng aming pananawagan, ah, hindi man po namin kayo inaabot ang aming pananaw.
Thank you. So yun, may tatlong rides din naman sila dito. May carousel. And then itong next is yung Flying Minions. Ayan, ayaw sa akin ni Eji yung ni carousel tsaka itong Flying Minions. Kasi may fear of height siya. Kaya ayun, magbabasketball na lang daw siya.
Ayun o, twenty pesos four balls. Ayun na, four balls.
Basketball, sir.
Punta rito.
Basketball, sir. thirty pesos lang po, sir. Apat na bola na po yun. Dito po sa kabila, twenty. Kapag nakashoot kayo ng isa, sir, may one point na po kayo nun. Tapos kapag one point po namin ito, two points po namin yung mga cute.
Ikaw, Eji.
thirty pesos lang po.
thirty.
Walang tawad? Pareha. Layo na, di ko ma, di ko ano yan.
Kaya mo?
Yay! Kumasa rin.
Kailangan mga apat.
Depende po.
So yun, nagkwento nga pala sa akin si Eji, dati daw siyang player ng basketball nung high school siya. So yun, tignan natin kung magaling talaga siya mag-basketball.
Ah, ibig sabihin marami kang bola pwede i-shoot.
Opo. Pag
Pag one point, ayun yung one point. Two points daw yung mismo.
Mismo.
Drinks, oh.
Cute mismo.
Kasi nakalagay ten points eh.
Ayun, fifty points yung mga yun, no?
Pwede naman po natin
O, uubos ka ng bola.
Ah, kailangan, pwede mo rin magamit yun.
Ito, pwede ko po bigay yan.
Basta thirty pesos, apat na bola. Gets mo?
Gaan, pwede tayo mag
Oo, i-continuous mo kung gusto mo makuha yun. Kung makakashoot ka. Lagyan natin ng background music para ganado si Eji. Ang galing.
Lakas naman nun.
Isa pa! Gusto mo ibang time?
Oo na.
Ban.
Sama, sir? Ikaw, sir.
Isa pa, sige.
Ay, sixty na yan, ah. Di pa, di pa ako na-suklian.
Madali lang. Ah, combine na yung lata.
So yun, uh, kakagaling ko lang kasi sa matinding sakit kaya medyo hirap ako makashoot ng bola.
Wag na, kuya. Pwede na.
Ano ni Randall? Ito, mamaya mo, ma'am.
Hindi na. Instant sixty pesos si kuya.
Ganun talaga dito.
Ko dyan.
Ha?
Kuya ka ba di ba bayad?
So itong Ferris wheel, ano to, uh, fifty pesos kada tao. Pero sulit din naman kasi ano, dalawang oras kanilang papaikot-ikutin dito.
Okay, lapit na tayo. Nasa madali, pwede pa. Baka naman, mga gusto pa maglaro dyan. O yung mga mahihilig dyan sa ating djiaction. Kaya hindi po natin yung pinatawagan.
Ha? Kasama mo? Kaya mo pa? <laughs> Ayan, naubos yung pera namin <laughs> kaya maglalakad lang kami pa uwi.
Kaya tayo.
<laughs> Nakakahilo ba?
Hilo ko.
Malayo-layo yung lalakarin namin hanggang bahay.
Di ba sabi niya, gusto, gusto daw niya.
Kasi naubos yung pera namin. <laughs>
Hilo.